Abe ko, ito na naman ang abe nyo, abe ko. Papunta nga pala tayo ng Baguio ngayon, abe ko, kaso pumarada muna kami para mag-C R, abe ko. Tignan nyo naman yung outfit ni abe nyo, abe ko. Dalagang dalaga na si abe nyo, abe ko. Tignan nyo naman maglakad, abe ko. Kaso ako, ay kakatapos lang natin mag-C R, abe ko. Kaya ang baon-baon natin lagi, abe ko, is tissue, abe ko. Kaya kung patakla kang katulad ko, abe ko, kailangan palagi kang may baon tissue sa bagelya mo, abe ko. Buti na lang maganda yung panahon ngayon, abe ko, wala na yung bagyo, abe ko. Kaya mabilis kaming nakarating dito sa Burnham Park, abe ko. Siyempre, dito muna natin dadalhin si abe nyo dahil gustong-gusto niya magbisikleta, abe ko. Yung pasyalan talaga ito ng mga bata, abe ko. Kaso napapaihi na naman ako, abe ko, kaso ang layo ng C R at saka hindi ko maiwan yung van na sasakyan natin, abe ko. Kaya ang ginawa ko, umihi na lang ako sa may baso, abe ko. Kaya yung mga pinag-inuman, wag nyo agad itapon, abe ko. Mapapakinabangan pa natin yan, abe ko. Kaya tinapon ko na lang sa basurahan, abe ko. Bahala na sila noon, abe ko. Tapos si abe nyo, yan gusto magpa-picture daw kay Iron Man, abe ko. Tapos nakita pa niya si Bumblebee na kulay yellow, abe ko. Kaya nilapitan niya nandun dalawa, <laughs> abe ko. Siyempre, after niya magpa-picture, binabigyan ko na ng tip, abe ko, dahil yan lang ang kinikita ng mga yan, abe ko. Pagkatapos niya nagpa-picture, ayan na, pumunta na sa mga bisikleta, abe ko, dahil gusto niya magbisikleta. Wala pa siya sa mood, abe ko, dahil ayaw niya yung kulay red, gusto niya daw kulay pink, abe ko. Pero pinatry ko muna itong malaking bisikleta na to na apat na gulong, abe ko, para ma-experience niya kung hindi mahirap o masakit para sa kanya, abe ko. Tingnan niyo naman si Pepe, abe ko. Yan na nga, pinapalitan ko na yung bisikleta ni abe nyo, kulay pink na. Tingnan niyo naman na napakasaya na ngayon, abe ko. Kaya panigurado kapag pumunta ka dito sa Baguio, damalas na lang kapag hindi nagpapunta dito yung mga bata, abe ko. Oy, ito gurami, abe ko. Siyempre, slow mo tayong bagya. Basta gurami rin, solid, abe ko. Ken baludo rin, abe ko. At dahil nga napagod na si abe nyo, tsaka ako napagod na rin, abe ko, dahil mainit-init na, kailangan na namin mag-check-in, abe ko, para makapagpahinga na kami, abe ko. At kumuha nga pala kami ng transient dito, abe ko. Ito yung Heart of Baguio Staycation, abe ko. Ito nga pala yung location niya, abe ko. Yung layo niya dito sa Burnham Park, abe ko, nasa thirteen minutes lang, abe ko. Hindi naman siya mahirap hanapin, abe ko. I-search nyo lang sa Google, abe ko. Lilitaw na kaagad yung location niya, abe ko. Kaya sa mga gustong mag-stay dyan dito sa Baguio, abe ko, tignan nyo lang yung page nila, abe ko, yung Heart of Baguio Staycation. Nandito na nga pala tayo, abe ko. Kaya ano pang gagawin natin, abe ko? Kaya bumaba na tayo para makita na natin yung transient nila, abe ko, kung malinis at saka maganda, abe ko. At hindi lang yun, abe ko, kailangan mabango rin siya, abe ko. Kaya eto na, papasok na tayo, abe ko. Ito nga pala, ay nasa second floor lamang, abe ko. Kaya kahit may kasama kayong medyo matanda na, abe ko, hindi mahihirapan umakyat, abe ko. Nga pala tayo mag-i-stay ngayon, abe ko, yung unit two B, abe ko. Kaya Pina-open na natin kay Mister John kung hindi ako nagkakamali, abe ko.
Ah.
Pagbukas na pagbukas ko pa lang sa pinto, abe ko, na napakabango kaagad dong sala, abe ko. Tingnan nyo naman na napakaluwang, abe ko. Meron din siyang dining area, abe ko. Hindi lang yon, abe ko, meron na rin siya kaagad refrigerator, abe ko.
Ah.
Tapos meron na rin siyang rice cooker at saka tubigan, abe ko. Ito nga rin pala yung C R nila, abe ko. Tapos ito yung isang room nila, abe ko, na meron double deck, abe ko, na pwede yung mga bata.
Wa.
Tapos dito sa may kabila, abe ko, dito lang naman yung single deck, abe ko. Dalawa na rin yung kama o foam nila, abe ko. Ito nga pala yung mag-a-assist sa inyo, abe ko, kapag nag-check-in kayo dito, abe ko. At hindi lang yon, meron din silang terrace dito, abe ko, na makikita nyo yung view na napakaganda kapag umaga, abe ko. Pwede rin kayong uminom dito, abe ko, at mag-chill na kasama yung loved ones mo, abe ko.
Wa.
Kahit marami pa kayo, abe ko, ito pa yung kabilang room nila, abe ko, yung unit two A, abe ko.
Ah.
Pasok nyo, ganun din yung sa unang pinalabas ko, abe ko, sa video natin. Ayan nga, meron siyang dining, meron siyang kusina, abe ko, meron refrigerator, kettle, at saka rice cooker, abe ko.
Ah.
Ito din yung mga rooms nila, abe ko, parehas lang na parehas, sabi ko, kung gaano siya kalinis yung sa kabila, ganun din ito, abe ko.
Ah.
Kaya check nyo lang yung page nila, abe ko. Ito nga yun, oh, Heart of Baguio Staycation, abe ko. At pwede kayo rin mag-P M sa akin, abe ko, para i-direct ako kayo sa kanila, abe ko.
Ah.
Pwede kayo mag-message sa page nila, abe ko. Kaya kapag nag-message kayo sa kanila, abe ko, sabihin nyo lang si BAP SOY or si abe ko, makaka-discount kayo, abe ko.
Ah. Ah.
Siyempre yung suit-suit na damit natin, abe ko, yung sarili natin yan, abe ko. Yan nga pala yung tinatawag nilang Abe House na damit, abe ko. Sa mga gustong mag-avail dyan, mag-P M lang kayo sa akin, abe ko. Kaya sa mga gustong magbakasyon yan dito sa Baguio, abe ko, hanapin na yung Heart of Baguio Staycation, abe ko.
Ah.
Maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo palagi. God bless. Thank you. Bye!